Hello, magandang araw guys. Ngayon, January 2025, alas 11 ng tanghali. Nasa Quezon City, Philippines. So pupunta po tayo sa Wilcon. Mag-canvas tayo at bumili na rin tayo kung kaya ng budget ng shower. Kasi gusto ko kasi ng shower na yung stainless na yung kanya. So, kahit single lang na shower. So ito, naglalakad tayo. Sa may C5 ito, sa may Mindanao Avenue, Quezon City. So malawak yung kalsada. Ito, naglalakad tayo. Ang init-init ng panahon. So nandito na tayo sa Wilcon. Oh. So, maganda kasi sa Wilcon kasi malawak yung kanya. Parang department store, warehouse, halos lahat. Madali kasi makita kasi organized. Kung ano yung hinahanap mo, madali kasi makita. Tsaka maganda kasi konti yung tao. So ito, bungad nila, ito yung mga ito, hindi naman ito ang sadya ko ah. So nandito na lang din, no, ito yung mga presyo niya. Sa 12,000, 18,000, depende sa klase ng design. So malawak ng kanya. So ang hanapin, so ang hinanap ko kasi shower, so plumbing. So madali lang kasi hanapin ko yung plumbing mo. So andun yung plumbing, madali lang man. Dire-diretso lang tayo. Malawak kasi, malaki. Walang sagabal, walang kwan. Kukunti yung tao. Ito yung mga tiles nila.
Ito yung mga kulay.
So ito yung mga kulay, mamili ka kung anong gusto mong kulay. Itong tiles na ito ay nasa 60 by 60.
Yung tiles, yung kulay.
Ang presyo nito ay nasa 1,020, sa 1,000 rin. Sa 60 by 60. Ito yung presyo nyo, 1,000 mahigit. So diretso tayo sa plumbing. Kasi ang shower ang pakay ko dito sa shower. Ang maganda lang kasi dito, mga kanya, pag bumili ka, original mga kanya. Sa lahat kompleto, pangbahay, kompleto talaga. So isip ko natin sa guard yung ko natin, yung para walang sagabal. Mamili tayo doon.
So diretso agad tayo sa plumbing. Yung madali lang kasi makita.
Plumbing, plumbing.
Ito na yung mga shower.
Ayan, plumbing.
Diretso tayo sa shower.
Ayan, plumbing. Diretso tayo sa plumbing.
Yung magkano ang presyo, ito malalaman natin yung mga presyo ng mga shower, single at saka double.
Ito yung mga plumbing. Madali lang.
Sinabi natin double, yung meron siya hot and cold. Usually dito sa Pilipinas ay cold lang.
Ito yung design ng shower.
So doon lang tayo sa single. Ito na yung mga shower, no? May iba-ibang design. Presyo niya na 7,000.
7,000.
Depende sa din sa klase. Oh, 7,000 mahigit.
7,000.
Ito ay stainless, pero mas maganda basahin mo pa rin kasi kung meron din kasi semi-chrome kasi nababakbak yung sa katagalan yung kanya.
7,000.
Yung ito. So pagka na, kailangan natin ng assistant, tatawag tayo ng assistant para mas maganda meron mag-assist sa atin. Ang kagandahan lang dito, walang bumubuntot sa'yo. Eh, di ba, ibang department store, pag pumasok may bumubuntot. Dito naman, kung kailangan mo ng assistant, pwede kang tumawag. So malaya kang mag-ikot-ikot at mga presyo. Bakit kasi may bumubuntot-buntot sa'yo? <laughs> May mga store kasi ganun yung bumubuntot yung salesman o kaya sales lady.
7,000. 7,000. Yan.
Ito ay single, so stainless din ito. So baka ito na yung kan ko. Pero mas maganda pipili pa tayo ng mas yung hindi man siya kamahalan pero maganda yung kanya.
Wala na ko. Double. Marami siyang purpose.
Stainless siya, importante kasi stainless.
Oh, dalawang purpose na.
Kasi pag stainless, matagal ang buhay.
Para ito, mamimili ka lang kung sa talaga.
Okay. Ganda oh. So ito na, yan ang maganda. So,
Yan na lang, sir.
anong tawag dito pag single lang? Hindi kasama heater.
Single lang po. Single line lang po yan.
Ah, single lang, no?
Kasi yung ganito, hot and cold yung tawag.
Single, okay.
Dalawa.
Sige, okay na to. Ito, kunin ko. 7,328.
7,000 din mahigit.
Yan na lang, sir.
Oo.
Para may idea kayo kung magkano yung shower. Kung sakaling gusto nyo magkaroon ng katulad ng ganitong shower na meron siyang, alam niyo yung presyo na mapag-ipunan noon. Sa lahat ng Wilcon mga branch niya, meron to lahat. Ito, dito lang kasi ako pumunta kasi malaki kasi ito. Halos naman mga Wilcon ay malalaki yung mga kanya. Para siyang warehouse ang lalaki. 7,000, mostly karamihan dito, 7, 8. Pero mas maganda bumili kayo package. Meron kasi mga single, pag baka bumili kayo single lang, hiwa-hiwalay, mas maganda yung full package. Magkasama na.
7,000.
So ito na yung 7,700. Ito na yung order ko. Ito na.
Hot and cold room. So 8,000. So, ito single lang. Isang set na, 7,328. Nagbago ang presyo niya?
Hanggang dito lang muna tayo kasi mahaba lang na records ko. Sa susunod naman.
Ah, hindi nagbago. Okay.